Ayan mga ka-farmer, grabe yung uod ng ating maisan. Halos lahat ng mais may uod.
Katong gagmay unta kayo mao imong gikuan.
Grabe yung uod. Walang pinapatawad ang ulod.
Wani mo nga kay hektarya.
Yan mga farmer, ito yung mga isa natin. Grabe yung mga uod. Pinuputol nila yung mga dahon ng ating maisan. Tignan nyo mga ka-farmer. Yan. Mga uod. Sabi nila gamot daw dito is pribaton. Yan. Grabe yung mga uod ng aking mais. Lahat may uod. Ito, ito yung pinaka grabe namumugad talaga. Oh. Kawawa yung maisan.